Umaga sa Pilipinas, walis-walis muna ng bakuran. Ito po ang aking bakuran. Yan. Hanggang dun sa likuran. Pakita mo likuran ko, Mahal.
Mamaya na, magwalis ka muna. At ang dami pang lilinisin dyan.
Sa buhay mo sa Canada, matagal na yung pag-drive mo, ilang taon na ha? Ito, sindi-sindihan ba to? Sisindihan mo?
Ikaw, sindihan mo.
Ikaw na magsindi.
Okay, mamaya na. Dami mo nang tinanim dito, tumutubo ka agad, no?
Oo, itatanim ko pa to. Itanim mo nga to doon.
Diyan mo lang.
Yan, sa pantan.
Hindi, papunta doon. Papunta.
Ay, papunta doon. Ito po ang bagong gawa kong labahan. Later on, gagawa ko ng dirty kitchen dyan. Yung lutuan ng kahoy ba? Doon sa gawi doon. Dahil ang access ng kusina ko dito, magpapa-open ako ng door. Tapos, later on, the near future, yan pong bubong na yan, imumove dito. Tapos yan patataasin at magkakaroon ako ng terrace. Terrace ba o balcony tawag doon? Kung ano man tawag doon. Bahala sila. Pero lalagyan ko ng bubong to. Para pagka naglo-laundry, laundry area ko to, laundry area. Hindi siya maano, mainit. Masarap naman ang init sa Philippines.
Yung mga tanim mo dyan sa kabila.
Ayan po, yung isa pang bakuran ko. Ito naman po mga, ano to, akasya?
<clears throat> Nara.
Nara, yan, may saging.
Itong puno na to, ano to? Yung may tinik-tinik.
Rambutan.
Rambutan. Yung
Tapos may papaya. Ay, may papaya ba doon?
yes, may bunga. Ayan, may bunga.
Isang piraso?
Dalawa.
Tapos ito, kamoting kahoy, right? Tapos nagtanim ako ng ano-ano to, guyabano.
Tapos gabi. Guyabano, ito.
May ano, mushroom, tanggalin mo yan.
Tapos lemongrass.
Ayan, may lemongrass ako para.
May kakao.
Ayun pa, isang kakao na malaki.
Ayan.
May malunggay. Ito eh. May saging. Kumpleto na yung bahay mo. Ayan oh. May pili. Pag nagnganganga ka, mayroon ding bunga. Ayan oh. May niyog. Ayan. Oh, kumpleto dito. Ayun, marami rin doon. May niyog din doon. Oh.
May nanganggat dito, Mal. Oh, may kawali pa pala dyan, ha.
Saan pupunta?
Dito na, itusok mo ito, Mal.
Doon pa sa kabila, yung mga halaman mo doon.
Good morning, guys! Breakfast po tayo sa Philippines. Andito po ang aking bayaw at hipag at ang kanilang baby boy. Ay, baba mo yan. Nakita yung mukha mo. Yan, oh. Nakita mo kalalim yung dimples niyan. Good morning! Mag-breakfast po tayo! Tara kayo para mag-enjoy ang ulam namin ay pansit, toast bread and egg. Yan, and coffee. Ang coffee namin iba-iba. May chocolate at saka may black coffee. Tingnan niyo naman kung gaano ka-cute ang ano, ang coffee sa Philippines. Per sachet. Tapos nagdala ng prutas yung bayaw ko gabi. Free of charge. Meron silang stall ng ano, prutasan. So, kung napupunta kayo sa Irosin, dalawin niyo lang yung kanilang stall ng fruit. Saan yung banda?
San Julian, Irosin Sorsogon.
San Julian. Ay Fruit Stall. Walang pangalan yun, no? Sana lagyan natin. Walang pa. So, tara na! Kain na po tayo! So, for now, kakain muna kami. See you a little bit later. Ay, araw ng botohan sa Pilipinas. Kaya busy lahat ang mga tao. Kita nyo, palakaw-lakaw sila. Pabalik-balik. Papunta sa eskwelahan ng botohan. Doon po ang eskwelahan. Ayan, mga tao busy-busy. Pabalik-balik sila. Good luck na lang kung sino man ang mananalo ngayon. Iboto niyo po si Kuya Joel. Joel ano?
Pulyeros.
Pollera?
Pulyeros.
Polleros. For council and the government.
Mayor is Tantan.
Mayor is whoever.
Yung taga San Roque din yan si Tantan, oh.
Tantan Pumera. Go, go, go! <laughs> So, pagkaraan po ng aming almusal, umarya na rin kami bumaba from bundok na aming tinitiran para makita ang mga tao nagbobotohan. Nakita niyo sila, oh, palakaw-lakaw lang. Ayan, oh. Ayun, bayaw ko yun.
Balik. Hindi ko alam kung saan sa boboto. Oh, ang dami bumoboto. Palakad-lakad lang sila. Mainit kung sino man manalo. Sana magbigay sila ng
Magandang serbisyo.
magandang serbisyo sa gobyerno. Walang kurakot, di ba?
Hmm.
Walang abutan, kaliwaan. <laughs> Kasi uso dito sa Pilipinas sa kaliwaan. That's what I heard. Pero whatever they do, it's up to them.
That's not your business.
And it's not my business actually. O ayan oh, ang dami pong dumadaan dito. Hindi po sana magbibideo ako sa loob. Hindi ako makapasok kasi meron pong tanod sa harap ng gate papuntang school.
Bawal, may pulis doon.
Saka may pulis po, baka kay mahuli.
Hmm.
Anyway, makita niyo mga bata, tao. Ayan, makita niyo mga ano, walk of life, ganito. Ay, oh. Yung sakay niyang bata, oh. Ay, tigasin. Ang liit ng baby sa harap, tapos may bata sa likod. Ano ba yan? Hindi natatakot. Ganito ba mga ano, sasakyan dito? Ito pa, isa pa, oo. May bata sa harap, oh. Uy, naku, ano ba yan? Delikado yan. Busy ang botohan. Si hindi pa tapos bumoto.
Hindi, si Rosel, ang haba daw ng pila eh.
Kaya bumalik. Sira ulo talaga.
Hmm.
Eh, di ba may pipila sa mahaba pa rin.
Mm.
Then later on, he's not gonna do things. Ha?
Mm.
Palusot pa eh, no? Nakakwentuhan tayo sa matanda doon. Tanungin ko kung ano ba, anong meron? May lutong ulam, Nay? Ha?
Ako talagang mapado na ako. Itong <laughs> pamangkin ko.
Eh, kanino kinuha yan? Ah, gwapo.
<laughs> Oh, you bless na ha. You bless na. Eko.
Ah.
<laughs> Ano pa kang?
Awat na. Masing masaya kasi mana na.
Ayos kayo dyan.
Ano, boboto?
Ano na, kano ka masawa?
Oo. Magbubuto muna ako. Kamura, wala kang pagbuto.
Oh, ang dami nito. Oh. Ay, ko. Apat sila.
Saan ka punta?
Doon, sa bilihan ng ulam. Di ba sabi nila doon? Saan doon? Ang daming orchids, oh. Ayun, pakita mo kay Dudong, yung mga orchids nila.
Siya nga ang nag-ayos niyan.
Siya?
Oo.
Bakit kanya ba yan? Kanila yan?
Oh. Hindi.
Bahay niya yan?
Hindi.
Mm.
Ano talaga? Kapatid mo, may tama din. Upo muna tayo dito, ano? Sarap na standby dito. Ay, standby muna po tayo. Nainitan na ako maglakad. Dito na lang tayo.
Ano meron?
Botohan, men. Yung mga tao busy-busy sa kakalakad. Yung iba, ang layo pupunta pa doon sa school. Lahat ng tao dito sa school pupunta.
Mm.
Doon lang talaga ang area ng botohan.
Yes.
May chicken pala tayo, di ba? Hindi na tayo bibiling ulam. Nakalimutan ko yun, ah. Dr. De Castro for Consulor?
Hmm.
Kalaban ni Joel?
Mm.
Ni Kuya Joel?
Mm.
Ano? Laban ka? Ang ganda ng aso, mahal ah.
Askal yun.
Nakita niyo, busy-busy tao talaga. Anong oras ng botohan? Walang, hindi sila sabay-sabay lumalabas, ano?
Mm.
Nagkukwentuhan pa. Tignan po natin kung sino mananalo.
Ano naman? Ano yun?
Ayun, naglalakad sila.
Ha?
Busy sa pagboto. Ang mga tao, lakaw-lakaw lang. Lakaw-lakaw, ano ba ibig sabihin nun?
Lakad-lakad.
Lakad-lakad, init sa panahon. Sana pumunta tayo sa barangay na hal, nagpalipad ka ng ano, nakita mo yung bulusan. Di ba? Mahal?
Mm.
O, sino to? Mike Gonzalo. Sino yung Mike?
Yan si Roy.
Sino?
Si Roy.
Sino Roy? Ah, yung ano, yung bakla na kaklase niya.
Mm.
Bumoto rin kaya siya. Hindi ko naman nakilala.
Maano na yun.
Eh, ba't yung dati nagpakuk ka pa sa kanya?
No, paminsan-minsan nawawala ang ano. Nawawala yung memory.
So guys, hanggang dito na lang po ang pag-video natin for today. Kasi po, kung itutuloy ko ang video, napakahaba po ng botohan dito. Hindi mapatapos ang aking video. Ang haba po. So, let us wish the winner. The winner take all. <laughs> Kung sino man manalo, good luck sa kanila. Dapat ay bigyan nila ng magandang pamumuno ang baryo. Walang lamangan, walang mahirap, walang mayaman.
Meron pa rin.
Pare-pareho lang. Walang lagayan, di ba? Ayos.
So, bye for now. Hanggang sa muli, magandang buhay. Ito po ang inyong lingkod, Liza Stable Official. Mwah!